D E N R M G B nagpalabas ng uh, listahan ng mga barangay na prone sa rain-induced landslide at saka sa flooding. Kaninang um, tanghali, ang, ang naiulat nila doon, mahigit uh, seven thousand na mga barangay sa buong Pilipinas ang inabisuhan, no, that they are under those list of rain-induced uh, landslide and flooding. Merong Q R code doon na pinapalabas ang uh, D E N R M G B. So pag, uh, pag ginamit yung Q R code na yon, makikita yung listahan ng mga barangays na yon.
So, ang dami nun, ah.
Madami.
Mostly saan yun, sir?
Madami. Ah, dun sa critical path. Kasama yung critical path na mga nabanggit ko kanina. Um, seven thousand, tapos kasama pa actually doon yung um, itong seven thousand eight hundred sixty-four to be exact, no, list of barangays susceptible to rain-induced and flood. Um, tapos meron pang um, magkakaiba kasi, no, ito, itong kanilang one hundred millimeter uh, to one hundred fifty millimeter na exposure, ito yung seven thousand eight hundred sixty-four. Meron din yung fifty millimeter, no, ay ito ay that's another three thousand two hundred twenty-seven. So madami talaga, malawak yung uh, bagyo, kaya talagang iba yung pag-iingat.